Okay, share lang para hindi masunog ang uh, wire ng inyong sasakyan kagaya nito. Oh. Malapit siya sa radiator. Ayan, yung dito rin. Oh. Mga nakadikit na wire dito sa radiator. So, kaya mahalaga itong uh, nylon cable wire. Ito, ayan, oh. Uh, pwedeng magamit siya dito sa mga wire na yung malapit sa radiator para ibig sabihin lumayo siya. Kasi ang uh, radiator ng sasakyan, umiinit yan. So pagka yan inababad itong wire na ito dito, may posibilidad na magkaroon ng problema sa electrical o masunog itong mga wire na ito. Ito kasi nga nylon cable tie na ito, pag hinila yan, ayan, hindi na babalikan, hindi na matatanggal yan. Ayan, oh. So yung mga wire ang pwedeng idikit doon sa mga gilid. Ayan. Ayan. Dagdag kaalaman. Lalo't higit sa lahat, doon sa wala pang alam at nakalaylay ang kanilang mga wire. Okay, thank you.